Mayong udto mga kahiler, adlaw karon nga martes pizza. 25 sa bulan sa Marso, tuig 2025 mga kahiler. Live. Live ko karon sa kuwang YouTube channel. Aron sa pag-share sa gustong makabalo sa healing and deliverance. Gamit ang lingguwahe nga latin kay hey, aron ang gustong makabalo mantiguhan sa mau naisgutan nga sa kabubuton sa Dios. <coughs> sa dili pa ta magsugod mga kahiler, ipalihog eh, na lang ko subscribe. Ayan. Share. Aron. Daghan po ang mapaabutan sa tuwang share nga Timbuaton isip tawhanon nga nagpakabuhita aning ibabaw aning kalibutana okay sa panahon karon kinanglan na kita magasubay sa kabubuton sa Dios umubalik mubalik sa kabubuton sa Dios kay nagka gulang ng panahon niya ang kadaghanan na nahibawuan sa pagkakaroon o ang sa unang panahon nga ang mga tinago nga kaalam dili daw ipang sir-sir pero sa kuang katungod nganong dili man ato itudlo sa gustong mantigo sa maong kaalam nga nagingunman man ang Dios dito sa Biblia nga isang yaw ang mayong balita sa iyang katauhan unang bisan pa man o ginaday ang atuang kabutang nga saliwala sa ka pubrihon o Kaliwala sa kawad doon. Naagi tayo sa pag sa ginoo. Kay dili manta mabuhi aning ibabaw sa kalibutan kon wala ang nagpahulam, wala yung nagpahulam na itong kinabuhi. Ang nagpahulam na kinabuhi, wala yung kundi ang Diyos nga amahan na naghatag na to gimbuhaton din ni si ibabaw sa yahang kalibutan <coughs> pa subscribe na lang aron ma-update po sa mga umaabot pa na to ang istoryahan din ni sa kuwang youtube channel o like o share kay ato nang hisgutan ang proseso sa dasal kun panalangin o sa bisaya pag nga gamit ang latin ang uban mo ingon nga latin usa ka kulto tinuod ana ay latin nga kulto dipindi na siya sa imong guide kon dili ka manusisusig dili ka mo diskubre posible nga kanang gitawag og kulto moy imong makuha mahimo pud kang kulto kay ang latin duha ka porsyon na mayo maayo na pwede dili maayo parihar na diri sa tuwang pagpakabuhi sa ibabaw sa kalibutan nga diin moy atong gitungtungan nga nay butangiro na apoy dili butangiro nay maayo na apoy dili mayo ingon e na ragi ang mahitabo mga kahiler dili na to pag tuki ang maong Nice, butag. Mga mga kahin ko uras panahon aron sa pagsir sa gustong makabalo sa healing and deliverance o uban pa nga ato lang ihinahinay pagsir din sa akong YouTube channel o gustong, ang gustong makabalong interesado pwede mong mag lang sa tuwang comment section o di ba pwede mong makikita sa kuha o personal kay ako mong personalon po pod pag guide kung unsang mayong himuon sa maong atong hisgutan nga proseso sa healing and deliverance ug uban pa nga mga angaing prosesuhon kalimti ayaw nyo kalimti sa pagbasa o pag-ukab sa Biblia kay kining ato ang nga healing and deliverance biblical ni nga pamagi nagabasi o nagakuha ta sa Biblia sa usalang ka kapitulo o pulo ka bersikulo diha pa na diha gikuha ra, ra to, gikuha. diha pa magkuha kay kun atong aninawon dili man nato makas ang tanang kapitulo sa Biblia kay gikan pa sa una hangtod karon ang Biblia nagpabilin pagihapon nga dili na siya nato makuha o okay. dali-dali kay tungod sa kadaghan tungod sa ka taas pod sa panahon nga tuwang igahin aron kini atong matugkad o matunan aron atong makuha o maangkon ang Espiritu Santo sa Dios nang ang tanan na ay proseso og nay na pamagi Muna ni mga kahiler, magsugod na ta magsugod na ko og pwede nyo nang isulat kaya itong hinahinayon pag-istorya. Isulat ang mga title kung para asa siya, unsa siya, asa siya gamiton, asa siya gamitan. Una, kung maghiling ang deliverance ka, paingon, kinahanglan, nga manghugas kadaan sa kasalanan o manghugas kadaan sa sala sa imong kaugalingon, ay ka muhiling pagpangayo o panalangin sa Dios nga amahan nga maoy, atong manluluas. Pinakaimportante yun, nga manghugas na sa sala ay hata magampo. Pag humani mo gampo, pangayo na taman sa ginhawa kung unsang imong pangayoon pinaagi sa pangalan ni Hesus Kristo kay nagingon si Hesus sa Biblia nga pangayo pinaagi sa akong pangalan kay akong pagahimoon muna iyang ingon muna nga bili manta ka pangayo sa tunggusto, kayo on, sa Dios kung dili ka musunod sa iyang kabubuton o kagustuhan nga pila pinaka simple lang himuon pero lisod trabaho on kay e kinahanglan magaampo man sa matag adlaw matag gabi kay nagtugon pud ang Dios sa Biblia nga lahutay ang pag pagampo arun nya ni sa rutang adlaw makasukol kamo og makapalong kamo sa kalayo nga pana kaninyo sa yawa muna ingon sa ginoo dito sa episo 56 niyo mabasa diha sa bersikolohis taman sa bainti una huga sa sala pinaagi sa panalangin nga latin Binidik, binidik, anima, mia, domino. Inumini, patri, et pili, et espiritu, santi. Dayon, magampo, dayon. Umanguros, ayha, magampo. Pagampo, sa gino, arun ka, dunggon, o maluwas, sa mga sala nga nahimo patermium salbami tulo-tulo na siya tulo-tulo three times three times <laughs> senior inoy pater mister me kuni am tuis fortis mia pater christe benedictum krisitatim isum christi pater salbami ang krisitatim mga kahiler mao na siya ang mituo ako sa latin credo paternum diom Christum Sulimne Christatim Christum igusum Abi Maria Santa Mater Virgen Jesus Mium Gloria Patri et Filii et Spiritus Sancti Orationem Pacte Rumpe Christi Morando Abi Batobita igusum cross 21 times Kuram iom hinisim inuam krisaram noim disam aratum aksum akram bikrim 21 times. Atod. Pagampo, paghatod. Dito sa Diyos Amahan. Diyos nga Amahan, Maria Santisima Sakpon o Kaibon Santos, nga bindisyon, iluwas o um, ipagawas ang kadautan sa lawas. three times. Abi Maria Santa Mater Virgen Jesus Mium three times. Gloria Patri Piliit, et Spiritus Santi. Amin. Mangros. Katulo. Dayon. Balabal kon poder. Ayah kamag healing and deliverance. Poder sa north-south east, west, medyo taas-taas. Salum taas. tumundi mundi samisana bibit rik silim. salum mundi samisana bibit rik silim. ano. Salum tumundi mundi samisana bibit rik silim. Sorry, sorry. Ato balik ko na nga. sa sakong mundi sa misana o tihik bibit at ekstrem yung diyong hiyong som diyong kustom paterom diyong kustom sikom yung statim sikom isom api mara sa tamadol sa iyong ato lang ipagi sa mubo mga kahiler kay murag tili kayo na ako ma tili kayo na ako malitok kay medyo taas-taas na siya nga pulong <coughs> ato lang iagi sa mubo nga mubo nga balabal kun puder <coughs> o magpudir gyud ayha maghiling ang deliverance kay ang paghiling ang deliverance pwedeng ikadaot sa maong maghiling deliverance kay ang kaning mga dautang nila lang dili ko na sila basta-basta nga inkwintro na apo na sila'y abilidad na po na sila ikakayahan kaya nga pwedeng mapalong ang magdeliberan sa mga pasinti mga kahiler may balita Napong ko'y bisita mga kahiler. Mag-live tagot. throw on dapat. Ah, uh, subscribe na lang, like, share aron update mo sa tong umaabot. Ato na lang isumpay ang ato ang sumpay sa tuang naisbutan sa gitawag og balabal ay ang healing and deliverance. Kay kinanglan nang balabal kun puder kay kuno la kay puder la kay balabal. Pwede kang Maguna sa pasinti mga kahiler. <coughs>